What's up mga kalilingaw, mayroon lang akong papakita sa inyo. Yung mga ginagawa kong mga katuwaang video lamang po. Kukunti lang to, pero sana magustuhan nyo. Yun lang ipapakita ko sa inyo mamaya. At sana po huwag kayong magsawa mag subscribe na aking channel, pag-support ng aking mga video. Yun lang po ang ano ko. Sana magustuhan ninyo mga video, mga ano lang to, mga video na to. Mga seconds lang po ang ginagawa ko, tapos pinag-i-edit ko lang. Ano? So tara, papakita ko na sa inyo kung anong klase mga video yon. The beach.
Picture ko na ko diri ko.
Wow, ang ganda.
Dito kami ngayon sa Beach Resort sa The Pids. Ang tawag na dito eh. Maganda. May swimming pool. Sulit ang pagpunta mo rito. Eh lang, pampamilya lang kasi ang ano nito. Tinatanggap nila, hindi yung ano lang, pasyal-pasyal lang. Ayan. The Pids.
What? Oh my God. Did you?
Saan na ba ako? Magic yan, di na kailangang weldingin. Tingnan nyo, ganyan lang yan ha. Oo, oh, ayan oh. Oh. Oh, di ba? Hello, kumusta? Bye-bye. Diyan pa ba kayo?
What?
Oh my God. Wow.
Nakakagulat naman. Kala ko kung ano na. Halika, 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 halika.
What?
Alis kayo dyan.
My.
So what's up? So nakita niyo na yung mga video kong pinapakita ko sa inyo ngayon. So comments lang po sa baba kung nagustuhan niyo yung kung anong masasabi niyo doon sa video yung ginagawa kong ini-edit ko lang yung mga kalaylingaw. Ano? So yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay ng aking video at pagsuporta ng aking mga video. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po muli sa pinapakita ko sa inyong mga video. Sana po magustuhan nyo. So yun lang po. Ano? Kasi dito na yung makukulit kong mga alaga. Nag-aabang sa akin. So bye bye na lang. Bye bye.